Ito ang unang Regina Calixta.
Pabubuntusin mo rin lang ako.
Napanood niyo ba ito mga padaba?
Dumayo pa tayo sa pagkalayo-layong islang to.
Ito ang eksena sa San Andres Port, San Andres, Catanduanes sa pelikulang Kesong Puti na pinagbidahan ni Klaudia Koronel.
Marami namang barako sa Maynila ah.
Isa itong pelikula ni Direk Mauro Guia Samonte from San Andres, Catanduanes. Noong nineteen ninety-nine, ipinalabas ang pelikulang Kesong Puti na directed by a Calolbonganon na si Direk Mauro Guia Samonte. Isa lamang ito sa mga pelikula na kanyang ginawa kung saan halos lahat ng kanyang lokasyon ay sa isla ng Catanduanes, partikular na sa bayan ng San Andres. Sa eksenang ito, makikita ang unang Regina Calixta, ang Roro o ferry na bumabiyahe mula sa San Andres to Tabaco, Albay. Marami ang mga Catandunganon na pumunta dito upang manood ng shooting at makakita ng artista dahil kung babalikan natin ang taong nineteen ninety-nine, bihira ang mga ganitong pangyayari sa lugar natin.
Uh, welcome to my kingdom.
Ako man ay personal na pumunta sa isa sa mga location shoot nito upang matunghayan kung paano ba nila ginagawa ang isang eksena sa pelikula.
Doon tayo sa mala paradise na lugar, sa Perlas del Mar de Catanduanes. At mamili na ka na sasakyan doon. May Mercedes doon, may limousine, may B M W.
Maraming mga lugar dito sa isla ng Catanduanes ang napili ng production team ni Direk Mauro Guia Samonte upang ma-promote na rin ang lugar natin. Ilan dito ang Alberto's Farm, Tibang Beach, at marami pang iba.
Pabubuntusin mo rin lang ako. Dumayo pa tayo sa pagkalayo-layong islang to. Marami namang barako sa Maynila ah.
At hindi lamang ang Kesong Puti ang pelikulang ginawa ni Direk Mauro Guia Samonte na nagtatampok sa isla ng Catanduanes. Gusto niyo mapanood? Yan ang mga susunod nating i-upload, kaya mag-follow na sa Happy Islander T V for more.
Don Ramon, maligayang pagdating ko. Uh, welcome to my kingdom. Doon tayo sa mala paradise na lugar, sa Perlas del Mar de Catanduanes. At mamili na ka na sasakyan doon. May Mercedes doon, may limousine, may B M W.
Saan po tayo tutuloy ngayon?